Mga demonyo sila. Hanggang hindi kulong ang mga putang ina ang magnanakaw. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw.
Putang ina ninyo, mga demonyo kayo. Dapat kayong mamatay? Yan ang matapang na pahayag ni Vice Ganda laban sa mga sangkot ngayon sa malawakang korupsyon sa gobyerno kaugnay ng bilyong-bilyong pisong flood control project scam, kung saan sangkot ang mga kongresista, senador at mga opisyal ng D P W H at kabilang ang mga contractors. Angel Locsin. Binasag na ang katahimikan, nagsalita na laban sa malawakang korupsyon na tinatawag na ngayong the biggest corruption in the history of the Philippines.
Mga demonyo sila. Hanggang hindi kulong ang mga putang ina ang magnanakaw. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw.
Tinawag ni Vice Ganda na demonyo at mga putang ina ang mga politikong sangkot ngayon sa malawakang korupsyon. Dagdag pa ni Vice Ganda, hindi pwedeng ngayon lang tayo magagalit, patuloy daw tayo sa pagpapahayag ng ating galit hanggang hindi nauubos ang mga kurakot na politiko.
Hindi matatapos ang galit bukas. Iparirinig ang galit hanggang hindi kulong ang mga putang ina ang magnanakaw.
Ito na daw ang pagkakataon para makabawi na sa mga magnanakaw na politiko dahil inubos na daw nila ang pera ng taong bayan, kaya dapat na daw ikulong ang mga magnanakaw na ito.
Hindi tayong pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon hanggat hindi sila nauubos.
Dagdag ni Vice Ganda, para sa kanya hindi daw sapat na ikulong ang mga magnanakaw sa gobyerno. Dapat daw ay patayin ang mga magnanakaw na politiko, kasama ng kanilang mga pamilya. Dapat ibalik daw ang death penalty.
Babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Patayin ang mga korap na magnanakaw.
Ang kurap na politiko ay mas masahol pa daw sa mga mamamatay tao, magnanakaw at mga terorista.
Ang korap na politiko ay higit pa sa mamamatay tao. Ay higit pa sa magnanakaw. Ang korupsyon ay higit pa sa terorismo. Ibalik ang death penalty para sa mga korap! Para patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila!
Hinamon ni Vice Ganda si Bongbong Marcos na ipakulong ang mga magnanakaw na politiko sa sangkot ngayon sa malawakang korupsyon sa bansa.
Hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw.
Kaugnay nito, nagsalita na rin si Angel Locsin sa malawakang pagnanakaw at korupsyon ngayon sa gobyerno sa Instagram say ni Angel Locsin. Today I am breaking my social media silence. To all Filipinos fighting corruption, may God give you more strength to keep going. Watching the hearings, I could not help but remember the messages and news of people begging for help. Families with homes washed away, parents who lost their work, lives lost to floods and typhoons. Naiyak ako sa galit kasi pwede palang hindi sila maghirap, pwede palang walang nasaktan, pwede palang walang namatay. Ang bigat, nakakapanghina yung ganitong kasamaan pero mas nakakapanghina kung mananahimik lang tayo, kaya we keep speaking, we keep fighting, for truth, for justice, for change. No politics para sa tao.
Ibalik ang death penalty para sa mga kurap, para patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila.